Kapag pinag-uusapan kung ano nga ba ang pinakamalaking imperyo sa kasaysayan, madalas mabanggit ang imperyo ni Alexander the Great o di kaya ang imperyong itinatag ng mga Mongol, ang British Empire at maging ang Roman Empire. Gayunpaman, isang imperyo ang kadalasang napagsasawalang bahala. Ito ang Persian Empire o kilala din bilang Achaemenid Empire. Ang imperyo ng mga Persyano ay namumukod tangi dahil hindi lamang sa malaki ito, kundi dahil na rin sa napakarami nitong pamana sa daigdig mula sa relihiyon, pamahalaan, militar, agham at marami pang iba. Sa kanilang rurok ng kapangyarihan, itatanghal ang Persian Empire bilang pinakaunang superpower sa kasaysayan. Pero bago tayo magpatuloy, nais ko munang i-shoutout ang ating comrade na sina Maaksyong Kasaysayan, Boy Duwag ng Kidapawan, Francis Santos, Arlo Remegio, Bob's Welding ng GMA Cavite, Oti Jabber, Tristan De La Torre ng Cavite, Raven Galono ng Bacolod, Nemuel Joshua Magdaong ng Bicol, at Charles Algreen. Maraming salamat mga comrade sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Magkomento lamang sa ibaba kung nais nyo rin may shoutout sa ating susunod na mga episode. Ang istorya ng Persian Empire ay magsisimula 3,000 taon nang nakalilipas. Ang mga sinaunang Persian ay mga lagalag na tao na ang pangunahing kabuhayan ay pagpapastol ng hayop. Kaya naman, sila ay palipat-lipat ng tirahan kung nasaan ang damuhan na kailangan ng kanilang mga alaga. Kinalaunan, ang mga Persian ay permanenteng maninirahan sa lupain malapit sa Persian Gulf sa kasalukuyang timog ng bansang Iran. Gayunpaman, sa kanilang maagang kasaysayan, ang mga Persyano ay napasailalim sa Median Empire. Ang Median Empire ay tinatag ng tribong Medes noong 7th century kung saan magkatulong nilang pinabagsak kasama ang mga Neo-Babylonian ang malupit na Assyrian Empire. Ang Median Empire ay sumasakop sa teritoryo mula sa Central Asia sa Bactria sa silangan hanggang sa Cappadocia sa kasalukuyang Turkey sa kanluran. Sa puntong ito ng kasaysayan, ang mga Persyano, bagamat may sariling hari, ay nasa ilalim ng otoridad ng mga emperador ng Median Empire. Magbabago ang lahat ng ito sa pagpasok ng 553 BC. Sa panahong iyon, isang dakilang Persian leader ang may kilala. Siya si Cyrus.
Pinamunuan ni Cyrus ang mga Persyano sa isang rebolusyon para pabagsakin ang Median Empire. Sa loob ng 3 taon, ang mga Median at Persian ay nagharap sa isang madugong digmaan. Sa pagwawakas nito, nakubkob ng puwersa ni Cyrus ang kapitolyo ng Median Empire, ang Ekbatana. Kanilang nabihag ang emperador ng Median Empire sa Ekbatana. Imbis na paslangin, ginawa niya itong advisor at pinakasalan naman ang anak nitong si Amytis. Sa kanyang estratehikong pagpapatawad at pagpapakasal, minana ni Cyrus ang malaking imperyo ng mga Median. Dito na nagsimula ang imperyong Persian na kanyang tinawag na Achaemenid Empire bilang pagkilala ni Cyrus sa kanyang ninuno na si Achaemenes. Sa kasamaang palad sa bagong Persian Empire, minana nila hindi lamang ang mga teritoryo ng mga Median, kundi maging ang mga kaaway nito. Sa kanluran, nakagirian ng mga Persian ang dati nitong kaalyadong Neo-Babylonian Empire na may hawak sa Mesopotamia, kasalukuyang Iraq, at ang Lydian Kingdom naman sa kasalukuyang Turkey. Noong 540 BC, napalaban ang mga Persian sa Turkey nang salakayin ng hari ng Lydian Empire ang kanilang teritoryo. Agaran itong sinagot ng counterattack ng puwersa ni Cyrus kung saan dudurugin niya ang mga ito sa labanan sa Timbra. Nagwagi si Cyrus sa Battle of Timbra dahil sa payo ng kanyang general na si Harpagus. Ayon sa kanyang general, dapat niyang ilagay ang kanyang dromedaries o camel forces sa harapan ng kanyang hukbo. Ito ay dahil hindi sanay ang mga kabayong Lydian sa itsura at amoy ng mga camel. Sinunod ito ni Cyrus at nang maglabanan, nagpanik ang Lydian cavalry at napaatras. Sa pagkatalong ito, nabihag ni Cyrus ang hari ng Lydian Kingdom at kanilang naisama ang Lydian territory sa kanilang imperyo. Makalipas ang kanilang matagumpay na pagsakop sa Lydia, dumako ang atensyon ni Cyrus pasilangan sa lupain ng Indus Valley. Sa isang mabilisang kampanya, naging vassal state ni Cyrus ang mga teritoryo sa kanlurang India. Nang mga sumunod na taon, nakasagupa din ng Persian Empire ang isa sa pinakamahigpit nitong karibal. Ito ang Neo-Babylonian Empire o kilala din bilang mga Chaldean sa Mesopotamia. Kagaya ng naunang digmaan, dinurog ng puwersa ni Cyrus ang mga Babylonian sa Battle of Opis. Sa tindi ng kanilang pagkatalo, hindi na muli pang nabanggit sa kasaysayan ang Babylonian Army. Makalipas ng labanan, kanilang pinalibutan ang syudad ng Babylon at kanila itong napabagsak makalipas ang maikling labanan.
Malugod na tinanggap ng mga mamamayan ng Neo-Babylonian Empire ang mga Persian. Para sa kanila, si Cyrus ay dihamak na mas mabuting lider at nagpakita ng paggalang sa paniniwala ng kanyang mga nasasakupan. Ito ay dahil pinahintulutan ni Cyrus ang iba't ibang grupo ng tao sa kanyang imperyo na sumamba sa kani-kanilang mga Diyos. Sumunod, kanyang pinalaya ang mga tribong binihag ng mga Babylonian at kanilang pinauwi ang mga ito sa kanilang lupain. Isa sa mga tribong ito ang mga Hebreo na pinabalik sa Palestine. Bukod sa pagpapauwi sa kanila, pinondohan din ni Cyrus ang pagpapatayo ng kanilang syudad na Jerusalem. Dahil sa kanyang kabutihan, si Cyrus ay nabanggit sa Biblia ng mga Hebreo at tinawag siyang Sugo ni Yahweh. Noong 530 BC, nasawi si Cyrus habang nasa military campaign sa kasalukuyang Kazakhstan. Ang kanyang katawan ay inuwi at inilagak sa syudad ng Pasargaday. Siya ay sinundan ng kanyang pinakamatandang anak na si Cambyses II. Ipinagpatuloy ni Cambyses ang pagpapalawak sa Persian Empire na sinimula ng kanyang ama. Noong 525 BC, sinakop ni Cambyses ang Phoenicia at ang Cyprus sa kanlurang bahagi ng Middle East. Nang kanyang mabihag ang mga puerto at daungan ng Phoenician Navy, agaran siyang nagpatayo ng isang malakas na hukbong pandagat bilang paghahanda sa napipintong digmaan sa isa na namang dakilang sibilisasyon sa Timog. Ito ang Egyptian Empire. Ayon sa tala ni Herodotus, ang father of history, nagsimula ang hidwaan ng Persia at Egypt nang hingin ng Persian Emperor na si Cambyses ang anak ng Egyptian Pharaoh na si Amasis para pakasalan. Imbis na ipadala ang kanyang tunay na anak para maging kabit ni Cambyses, nagpadala siya ng magandang babae na pinagkunwari niyang anak niya. Nang madiskubre ni Cambyses ang panlolokong ito, lubos siyang nagalit at nagdeklara ng digmaan laban sa Egypt. Gayunpaman, ang talang ito ay mas malapit sa alamat kaysa katotohanan. Malamang na ang tunay na dahilan ng digmaang ito ay ang kagustuhan ng Persya na papalawak pa ang kanilang teritoryo at agawin ang masaganang Nile Valley sa mga Egyptian. Nasawi si Amasis bago niya pa makaharap ang puwersa ni Cambyses. Kaya naman, ang depensa ng imperyo ay nalipat sa kanyang bagitong anak na si Psamtik III. Nagharap ang dalawang puwersang ito sa Battle of Pelusium noong 525 BC. Ayon sa alamat, ginamit ng mga Persyano ang kanilang kaalaman sa relihiyon para labanan ang mga Egyptian. Itinuturing na banal ng mga Egyptian ang pusa, kaya naman hindi nila ito pwedeng saktan at patayin. Nagdala ng napakaraming pusa ang mga Persyano at inilagay ito sa frontline na nagresulta para hindi makatira ng maayos ang mga Egyptian sa pag-aalalang tamaan nila ang mga pusa.
Ganap na winasak ng mga Persyano ang puwersang Egyptian sa Pelusium, kung saan tinatayang 50,000 na mga sundalong Egyptian ang nasawi, samantalang 7,000 mga Persian lamang ang nalagas. Tumakas ang Egyptian Pharaoh sa syudad ng Memphis kung saan siya ay na-corner ng mga Persian at nabihag. Sa pagkapanalong ito, bumagsak ang buong Egyptian Empire at napasailalim sa kontrol ng mga Persyano. Mula sa Egypt, ninais ng Persian Emperor na ipagpatuloy ang pagpapalawak sa North Africa, patungo sa Carthage sa kanluran at sa Ethiopia sa timog. Gayunpaman, hindi natuloy ang mga planong ito sa samut-saring kadahilanan. Noong summer ng 522 BC, nasawi si Cambyses dahil sa isang sugat na naimpeksyon at nabulok. Sa kanyang kamatayan, nagkaroon ng kaguluhan sa Royal Palace ng Persya. Ang kapatid ni Cambyses na si Bardia ang nakatadhana sanang pumalit sa kanya. Gayunpaman, siya ay binihag at pinalitan ng nagbabalat kayong si Gaumata. Ayon sa mga tala, si Gaumata at Bardia ay lubos na magkamuka kaya naman napakadali ng panlolokong kanilang ginawa. Nagkunwari si Gaumata bilang si Bardia at namuno sa loob ng 7 buwan. Gayunpaman, ang kanyang pamumuno ay agaran ding pababagsakin ng isa pang dakilang lider ng Persya. Siya si Dariush na nangangahulugang tagahawak ng kabutihan o sa Ingles, si Darius. Sa pamumuno ng bagong emperador na ito, tinawid ng mga Persian ang Hellespont at kanilang narating ang Europa. Sa sobrang lakas ng Persian Empire, napagtanto ng marami sa mga lider sa silangang Europe na walang saysay kung sila ay lalaban. Kaya naman, agarang sumuko at nagpasailalim sa Persya ang iba't ibang mga Europeyong kaharian sa Hilagang Greece, kagaya na lamang ng Thrace at Macedonia. Mula sa Hilagang Greece, nagpatuloy ang Persya sa kanilang pagmartsa pahilaga kung saan iba't ibang mga teritoryo sa paligid ng Black Sea ang kanilang nasakop na ngayon ay bahagi ng Bulgaria, Romania, Ukraine at Russia. Sa puntong ito ng kasaysayan, nakamit ng Persya ang titulong ang pinakamalaking imperyo sa daigdig ng panahong ito at ang pinakaunang superpower sa kasaysayan. Sa panahong ding ito, nakamit ng mga Persyano ang Pax Persica o ang kapayapaan at kasaganahan ng Persya. Pero, paano nga ba kinaya ng isang maliit na tribo na masakop ang napakalaking teritoryo sa panahon na wala pang modernong teknolohiya? Ang sagot ay nasa paraan ng kanilang pamamahala, ekonomiya at militar.
Ang Imperyong Persyano ay binubuo ng hindi mabilang na grupo ng mga tao, tribo, mga nasyon at iba't ibang mga kaharian. Sa unang tingin, aakalain mong isang bangungot para sa isang pamahalaan na pamunuan ang ganito kadaming mga grupo ng tao. Para maiwasan ang mga rebelyon, ipinakilala ni Cyrus the Great ang sistema ng multi-state empire na mayroong apat na kapitolyo, ang Pasargadae, Babylon, Susa at Ekbatana. Sa sistemang ito, hinati-hati niya ang imperyo sa iba't ibang maliliit na rehiyon na tinawag na satrapy. Bawat satrapy ay binigyan ng kalayaan na pamunuan ng kanilang sarili. Ang bawat satrapy ay pinamumunuan ng isang satrap o governor. Meron siyang kapangyarihang mangolekta ng buwis, magpanatili ng kaligtasan at kapayapaan sa rehiyon, at pamahalaan ang hukbong nakatambay dito. Kadalasan, ang mga satrap na inilalagay sa mga rehiyon ay mga taong taga rito rin para maalam sila sa kanilang lugar. Sa kabila ng kanilang matinding kapangyarihan sa kanilang satrapy, ang mga satrap ay loyal sa emperador dahil ang emperador ang nagbigay sa kanila ng kapangyarihan. Ang relasyon ng mga satrap ay hari, ngunit ang emperador ng Persya ay ang hari ng mga hari. Nagpatupad din ang Persian Empire ng mabisang tax system kung saan ang buwis na babayaran ng isang satrapy ay nakadepende sa laki ng kanilang kita at produktong kanilang ginagawa. Halimbawa, mas malaki ang buwis na ibinabayad ng India na mayaman sa ginto kaysa sa madisyertong Afghanistan. Sa ganitong sistema, naging patas at hindi mabigat ang pagbabayad ng buwis ng bawat satrapy. Susi sa malakas na ekonomiya ng Persya ang mabilis, ligtas at maaasahang transportasyon at komunikasyon. Para mapabilis ang daloy ng produkto, kultura, mensahe at tao sa loob ng imperyo, nagpagawa ang mga Persyano ng Royal Road na may habang 2,500 kilometers mula sa Sardis sa Turkey hanggang sa Susa sa Iran. Meron itong mga istasyon at mga tulugan na tinawag na caravanserais kada 20 kilometro para sa kaligtasan ng mga manlalakbay at mangangalakal. Bukod dito, ipinakilala din ng Persya ang Angarium o sistema ng nakakabayong courier para mapabilis ang delivery ng mga mensahe. Sa sistemang ito, ang isang courier na nagdadala ng mahalagang mensahe ay pupwedeng magpahinga sa caravanserai kung saan makatatanggap siya ng bagong kabayo para mabilisan niyang maipagpapatuloy ang kanyang biyahe. Sa isang kahanga-hangang tala, ang isang Persian courier ay kayang lakbayin ang buong Royal Road na may habang 2,500 kilometers sa loob lamang ng 9 na araw kaysa sa karaniwang 3 buwan.
Isa pang dakilang rutang pangkalakalan ang naitatag ng mga Persian. Ito ang Great Khorasan Road na nagdudugtong sa Persian Heartland patungo sa Afghanistan at Central Asia. Kinalaunan, ang kalsadang ito ay maidudugtong sa isa pang dakilang kalsadang pangkalakalan sa kasaysayan. Ito ang Silk Road sa China. Gamit ang mga kalsadang ito, nakarating sa China ang mga produkto, kultura, paniniwala at mga tao mula sa Europa at vice versa. Kaya naman, masasabi natin na sa pamamagitan ng mga kalsadang ginawa ng Persya, nagawa nitong pagdugtungin ang Western at Eastern civilization. Kagaya ng iba pang mga dakilang kabihasnan kagaya ng Rome at Greece, ang katatagan ng Persian Empire ay pinoprotektahan ng dambuhalang sandatahang lakas nito. Dahil sa banta ng rebelyon at pananalakay ng mga dayuhan, bumuo ang Persian Empire ng professional army para protektahan ang sarili. Ang pangunahing ground forces ng Persia ay ang kanilang infantry na binubuo ng tatlong pangkat. Una dito ay ang mga Immortals. Ang mga Immortals ay heavy infantry na armado ng maikling sibat, espada, pana at pananggang gawa sa kahoy. Ang kanilang katawan naman ay protektado ng scale armor na napapatungan ng makulay na kasuotan. Sila ang tumatayong shock trooper at elite unit ng Persian Army. Ang unit na ito ay binubuo ng 10,000 mga sundalo kung saan, kung may masasawi, masusugatan o magre-retiro, agaran itong pinapalitan. Dahil sa mabilisang pagpapalit na ito, ang bilang ng mga Immortals ay hindi bumababa sa 10,000, kaya naman tinawag silang mga Immortal. Ang sumunod na unit ay ang mga Isparabara kung saan itinuturing silang backbone ng Persian Army dahil sila ang pinakamarami. Binubuo ito ng mga semi-professional na sundalo na nagtitraining mula pa sa kanilang kabataan. Gayunpaman, tuwing panahon ng kapayapaan, sila ay bumabalik sa kanilang pamilya para maging magsasaka. Kaya naman, hindi nito nagawang maabot ang antas ng husay ng tunay na professional army, kagaya na lamang ng mga Greek hoplite at kinalaunan ng mga Macedonian phalangites. Ang Isparabara ay armado ng isang sibat na may habang 2 metro, isang espada, at isang malaki at magaang kahoy na panangga. Binabalot naman ang kanyang katawan ng makapal na tela para sa proteksyon. Ang ikatlong infantry unit ng Persia ay ang mga Takabara. Sila ay mga infantry recruit mula sa iba't ibang bahagi ng imperyo na kadalasang armado ng kanilang native weapon. Bukod sa mga nabanggit, ang mga Persyano ay gumamit din ng napakaraming mga missile unit, kagaya na lamang ng mga archers mula sa gitnang Asya at Indus Valley.
Kung mapapansin, ang armas at baluti ng Persian infantry ay magaan at hindi kasing lakas at tibay ng kung anong meron sa Greece at Rome. Ito ay dahil ang kanilang kagamitan ay nakadisenyo para sugpuin ang kanilang mga kalaban sa silangan, kagaya na lamang ng mga Scythian, Sogdian at mga Indian. Sa mga normal na pagkakataon, sapat na ang kanilang magaan na armas para talunin ang mga ito. Sa kasamaang palad, ang lakas ng kanilang hukbong panlupa ay masusubok sa kanilang paglalakbay pakanluran sa lupain ng mga Griego. Ang tunay na lakas ng Persia ay wala sa kanilang infantry, kundi nasa kanilang cavalry at navy. Ang war chariot ay isa sa pinaka-devastating weapon ng Persia sa labanan, kung saan armado ang mga nakasakay nito ng pana, sibat at espada. Samantala, protektado naman ang rider at ang kabayo nito ng scale armor. Sinundan ito ng mga ordinaryong Persian cavalry na balot din ng scale armor at armado ng espada, kahoy na panangga. Bukod sa mga kabayo, gumamit din ang mga Persyano ng mga camel cavalry. Sa kabila ng lahat ng ito, ang pinakakinatatakutang miyembro ng Persian cavalry ay ang mga war elephant. Mula sa India at Iran, ginamit ang mga elepanteng ito para wasakin ang formation ng mga kalaban. Ang Persya din ang kinikilalang pinakaunang imperyo na nagtatag ng kanilang Imperial Navy. Makalipas nilang masakop ang mga Phoenician, agarang nagpagawa ang mga Persyano ng malakas na navy. Kinalaunan, nang kanilang masakop ang Egypt, ang mga Persyano ang kinilalang master ng karagatan. Malayang nakapaglayag ang mga Persyano sa Persian Gulf, Mediterranean at Red Sea, maging sa Indian Ocean gamit ang kanilang naglalakihang barko na may kakayahang magsakay ng 100 hanggang 200 mga sundalo. Nagawa din ng mga Persyano na magpatayo ng naval bases sa mga lupaing hindi nating inakalang narating nila, kagaya na lamang ng Bahrain, Oman at Yemen. Sa kabila ng kanilang kadakilaan, ang martsa ng mga Persyano ay mauumpog sa isang puwersang hindi nila maiurong. Ito ang mga Griego. Noong 499 BC, ang Persian colony ng Ionia, Eretria at Cyprus ay nagrebelyon laban sa kanilang master. Nangialam ang city-state ng Athens at tumulong sa mga nagre-rebelyon dahil para sa kanila, ang mga naninirahan dito ay mga Griego at dapat nila itong protektahan. Hindi nagustuhan ng Persya ang pahingialam na ito ng mga Athenians sa isang isyong panloob ng kanilang imperyo. Kaya naman, makalipas nilang durugin ang mga rebelyon, kanilang sinalakay ang Gresya sa pamamagitan ng pagtawid ng Hellespont patungo ng Greece. Dito magsisimula ang epikong Greco-Persian War.
Kung nais ninyo ng mas detalyadong tala ukol sa digmaang ito, huwag kayong mag-alala dahil meron na tayong episode ukol dito. Bisitahin ang ating episode ukol sa mga Spartan. Ang link ay nasa ibabaw. Mula 493 hanggang 490 BC, tuloy-tuloy na namayagpag at nanakop ang mga Persyano sa Hilagang Greece sa pamumuno ni Darius. Gayunpaman, ang kanilang pag-abante ay winakasan ng mga Athenian sa Battle of Marathon at napaatras ang puwersa ni Darius. Nasawi si Darius ng bigo at hindi niya nasakop ang Greece. Siya ay sinundan ng kanyang anak na si Xerxes at nangakong ipagpapatuloy ang pangarap ng kanyang ama. Sa ikalawang kampanyang ito, naganap ang ilan sa mga pinaka-epikong labanan sa kasaysayan. Sa Battle of Thermopylae, sinubok pigilan ng maliit na puwersang Griego na pinamumunuan ng 300 Spartan ang napakalaking puwersa ng mga Persyano. Bagamat nagtapos ang labanang ito sa panalo ng mga Persian at kamatayan ng halos lahat ng mga Spartan, nagawa nilang pabagalin ang abante ni Xerxes para makatakas ang mga Athenian patungo ng Salamis. Ang simoy ng digmaan ay aayon din sa mga Griego noong 480 BC nang talunin ng Athenian Navy ang mga Persyano sa Battle of Salamis. Sa pagkatalong ito, napaatras si Xerxes kung saan napilitan siyang mag-iwan lamang ng maliit na puwersa sa Greece. Ganap na magwawakas ang kampanya ng mga Persyano nang sila'y talunin ng alyansa ng mga Griego sa Battle of Plataea. Ang digmaan sa pagitan ng Persia at ng Greece ay mag-iiwan ng malalim na sugat sa relasyon ng dalawang sibilisasyon. Noong 338 BC, ang Greece ay sasakupin ng kanilang kapitbahay sa Hilaga, ang Macedonia sa pamumuno ni King Philip. Kanyang ipinangako na gaganti ang mga Griego sa pamumuno niya laban sa mga Persyanong sumakop sa kanila noon. Gayunpaman, sa isang hindi inaasahang kaganapan, napaslang si Philip ng isang asasin at siya ay pinalitan ng kanyang 20 taong gulang na anak na si Alexander, ang kikilalaning pinakamahusay na lider sa kasaysayan. Noong 334 BC, tinawid ng hukbo ni Alexander ang Hellespont patungo ng Asya. Sunod-sunod na dinurog ng dakilang si Alexander ang mga Persyano sa iba't ibang epikong labanan, kagaya na lamang ng Battle of Granicus, Battle of Ipsus, at ang Battle of Gaugamela. Ang Persian Emperor naman na si Darius III ay tuloy-tuloy na umatras pasilangan.
Isa-isang bumagsak ang mga dakilang kapitolyo ng Persia sa kamay ni Alexander. Noong 330 BC, si Darius III ay tinraidor ng kanyang general at pinaslang. Siya ay pinalitan ng kanyang general na si Bessus kung saan ipinagpatuloy nito ang paglaban kay Alexander. Sa kasamaang palad para sa kanya, si Bessus ay nahuli ni Alexander at ayon sa mga tala, siya ay pinapatay sa napakalupit na paraan. Ang pagkamatay na ito ni Bessus ang sumisimbolo ng pagbagsak at pagwawakas ng Persian Empire. Sa puntong ito, ang Persia ay magiging bahagi ng tinatawag nating Hellenistic Empire ni Alexander kung saan kanyang pinaghalo ang kultura, tradisyon at paniniwala ng parehong Europeo at Asyano. Sa kabila nito, ang kapayapaan ng Persia sa ilalim ng mga Griego ay hindi magtatagal. Ang malaking lupain ng mga Persyano ay magkakawatak-watak at masasangkot sa isang madugong civil war makalipas na masawi si Alexander. Ito ang War of Diadochi. Ang malaking bahagi ng kanilang teritoryo ay napasailalim sa Seleucid Empire ni Seleucus, isang dating general ni Alexander the Great. Makalipas ng ilang mga taon, babagsak ang Seleucid Empire kung saan ang silangang bahagi nito ay masasakop ng mga Iranian leader at kanilang itatatag ang Parthian Empire. Ang kanlurang bahagi naman nito ay mapapasakamay ng panibagong superpower ng panahong ito. Ito ang Roman Republic. Sa pagtatagpo ng Parthia at ng Roman Republic, isisilang ang pinakamahabang rivalry sa kasaysayan. Ito ang digmaan sa pagitan ng Rome at ng Parthia. Sa digmaang ito, masasawi si Marcus Licinius Crassus sa Battle of Carrhae. Ang Persian Empire ay isa sa pinakadakilang sibilisasyon sa kasaysayan na kadalasang hindi nabibigyan ng pansin. Masasabi natin na sa pamamagitan ng Persian Empire, napagdugtong ang mga dakilang sibilisasyon ng Europa, Asia at Afrika. Napakarami pa nating kasaysayang pag-uusapan, kaya't siguraduhin nakapag-subscribe na kayo sa ating channel. Kung naghahanap pa kayo ng ibang historical video na panonoorin, nais kong irekomenda sa inyo ang ating episode ukol sa mga Spartan. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating pag-aralan ang kasaysayan.